Yung paggising mo, tapos tulala-tulala ka muna.
Pag Linggo naman siguro, deserve ko naman magtulala-tulala muna bago magkilos-kilos sa tindahan. Tulala-tulala muna, isip-isip ng mga bayarin. Parating na naman si due date. Sino na namang maniningil ang darating. Nakakatulala talaga ang mga bayarin. Pero syempre, dapat panatilihin mo ang iyong ganda. Diba? Aha. Alright. Ayan, meron na tayong Benamano of the day. Happy Father's Day! Benamano ng Father's Day. Syempre, ilalagay natin sa ating Benamano Ipon Challenge. Halagang 70 pesos, 100 ang binayad. Susuklian natin ng 30 pesos. Yung pakiramdam na sumasakit na ang tiyan mo pero si Tumer ay namimili pa. Nagfi-feel at store pa siya. Sumasakit na nga ang tiyan. Ala, sige, takbo na.
Hello mga ka-super, kasari. Good morning, good morning, good morning. Happy Sunday. Happy Father's Day. Happy, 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 happy Father's Day sa mga tatay, papang, kasuper tendero, daddy, papa, at kung ano man ang tawag mo sa tatay mo, ka-super, kasari, happy, happy, happy Father's Day. At syempre, babatiin ko din ng Happy Father's Day ang mga nanay, super nanay, na nagpapakatatay, nagagawa ang mga gawain ng mga tatay para sa pamilya. Happy Father's Day sa atin lahat. Appear. Happy, happy, happy Father's Day! So for today's video mga ka-super, nag-check kasi ako dito. Hindi ako makapaniwala. Parang hindi naman ito kapani-paniwala yung sales namin kahapon. Hindi ko alam kung nagkamali si Indoy ng bilang. Kasi siya kasi yung nagko-closing time, nagbibilang-bilang. Parang sobra-sobra <laughs> naman to. Hindi ko alam kung naduling lang si Indoy, no? Kasi chinecheck ko yung sa GCash payment. GCash payment kahapon, tsaka sa mga lista dito. Parang hindi naman naabot. Mamaya tatanungin ko siya. Nagsimba kasi ang ating Super Indoy. Ngayon, kasi kahapon, syempre pag Sabado, Ako ang naka-duty. So, alam ko yung flow ng tao. So, umaga pa lang, medyo okay lang sa alright yung mga mamimili. Nag-post nga ako, sabi ko, sahod na ba? Parang hindi ko ramdam kasi okay lang sa alright yung mga bilihan ng mga umaga-umaga hanggang ng hapon. Nung gabi, doon talaga dumagsa. Dalawang sako ng ice cube ang kinuha ko, tumaob. E kahapon pa, may handaan dito sa kapitbahay namin. Ang handaan, katabi nun, may tindahan, no? Pero ang ginawa ko, niready ko yung mga soft drinks, mga alak, sure dapat malamig, yung rep, full pack, yung ice cube nga ginawa kong dalawang sako kasi nga, syempre, negosyante mindset. Baka may mapaligaw, di ba? Maubusan doon sa kabilang tindahan, dito punta. So, dapat tayo ready. Hindi tayo mag-isip, <laughs> doon sa tabi niya, wala tayo bibenta. Hindi ganun ang mindset. Dapat ang mindset mo, i-ready ko yung mga alak. Kasi mauubusan doon. Tsak, dito ang punta. At ayun nga nangyari kinagabihan. Ice cube, 50, 50, 50, 50. Nakailang ice cube sila. Siguro mga 250. Tapos, gabi na. Gin. <laughs> Gin ang mga pinapak nung gabi na. Mga Red Horse. Mayroon din mga taga ibang face na pumunta dito para bumili ng mga Red Horse, walong Red Horse, Grande, mga gin, mga GSM Blue, mga ganon. So, hindi ko sure lang talaga. Kasi si Indoy medyo hindi reliable sa mga kilos niya minsan. Kasi minsan kasi natutulala siya, no? Pero parang feeling ko hindi naman naabot sa ganito kalaki. Baka may sinama siya na <laughs> Gcash. Baka sinama niya may nag-cash in, sinama niya sa ano. Kasi lagpas-lagpas naman to dun sa <laughs> pangpaskuhan ng bentahan to. Nakakaloka, no? Pero kahapon talaga nung mga umaga-umaga pa hanggang hapon, okay lang sa alright yung mabilihan. Minsan kasi pag Sabado, grabe grocery yan eh. Pero kahapon, paisa-isa lang. Parang alas 2 na, nakakalahati pa lang tayo ng ating kota, mga ganon. Pero nung gabi talaga, kasi close na kami, may kumakatok pa. Bumibili ng mga gin, alak talaga. Kasi dito sa ating tindahan, ang nagpapalaki talaga ng benta ay mga alak. Siyempre, pag bumili ng Alfonso, 300 agad yan. Pag bumili ng Red Horse, 120 agad yan. O yellow pa, chichirya pa, mga soft drinks. Ngayon nga, nag-aantay ako ng supplier kung may mapadaang mga soft drinks. Kukuha sana ako ng mga 1.5 Coke, mga iba pang alak kasi ngayon, syempre, celebration pa rin dahil nga Father's Day. Open pa rin yung ating tindahan. <laughs> Ganun naman talaga ang negosyante. Saka na magse-celebrate. Huwag muna sumabay kasi this time maraming bibili dahil may okasyon. Diba? Ganun ka rin ba? O baka naman close ka na dyan at nagse-celebrate ka na. Nasa iyo naman yon, no? Siyempre, mas marami pa rin mga kasari na pinipili pa rin magtinda kasi sinasamantala ang panahon na alam natin na may okasyon, mabenta ang ating tindahan. So, appear tayo dyan. So, wala naman kaming issue <laughs> doon sa mga nagse-celebrate na choice nila yan. O, choice din ng iba na magtinda. O, di ba? Team tinda tayo o team celebrate. O, so, saka na lang mag-celebrate. Ang hirap din makipagsabayan ngayon dahil puno ang mga <laughs> restaurant. Sana all nagre-restaurant. <laughs> Puno ang mga ano dyan, di ba? So, tinda na lang tayo. Dito muna tayo para kumita tayo, para naman makapag-celebrate tayo. Ganun. So, yun lang. Nakabenta ba kayo kahapon Sabado? Okay lang sa alright, no? So, ang importante, nakabenta tayo. Maliit man yan, malaki. Importante, may benta, may kita. Okay, dokie? So, again, once again, Happy Father's Day. God bless us all. Mabuhay! Bye-bye! Thank you for watching. Happy Father's Day! Ay, bati sa asawa mo ha, ka-super ha. Happy Father's Day mula kay Super Tindera ng Bayan, Madam Esty ng Bayan. Bye! Hello, hello mga ka-super, kasari, ka-Puregold Katina. Ako ay nagmamadali ngayon, aligaga, kasi hahabol ako, attend ako sa Grand Salo-Salo ng Puregold today. Sakto pa linggo, wala tayong assistant, kaya aligaga ang peg, Father's Day pa, no? Kasi gusto ko maka-attend kasi ang tagal ko nang inaantay ito na magkaroon ng Grand Salo-Salo dito sa Puregold namin. Pero gaganapin dun sa Puregold Molino kasi dito sa amin Puregold Molino Town lang. So ito lang yung ating outfit ngayon. Naka-square pants tayo, naka-Shein V-neck at naka-lip tint, sunscreen, yun lang. At syempre yung ating pabango. So tayo na sa Grand Salo-Salo sa Puregold. Ano yan? Magkano?
10.